Mabuhay! Oh my God! We, we welcome!
Sabi ko na nga ba? Diyos ko, Plastika. Thank you po.
Welcome! The Golden Buddha Award!
Ay, Sir Omar! Sir Omar Plastika! Hi, Miss A!
Oh, nakita nyo na mga ka-viewers ha?
Good morning po!
We are welcoming Sir Ray dito sa office.
Good morning po sa inyong lahat. Nakakapagod, mabigat po ito. Ay, Ma'am Mary! Ay, Thunderstorm!
Siyempre, kukunin ko muna yung award ni Sir Ray, the Golden Buddha Award.
Ay, Jonah! O, alam mo yan, di ba?
O, diba?
Alam mo yan, Miss A, artista na ako. Uh, halika na, umpisa na natin po ang trabaho ngayong Lunes.
Okay.
Positive vibe.
Siyempre, um, before nating makausap si Sir Ray regarding sa kanyang welcoming party or welcoming comeback dito sa Cut Salon, kailangan meron tayong masigabong palakpakan! Oh my God! Ganito talaga mga cat viewers. Kaya ito na, kakausapin na natin si Sir Ray sa kanyang comeback dito sa Cut Salon, Encarnacion Group of Salon.
Yes.
Hi, Sir Ray!
Hi, good morning po. Andito na naman po, balik-balik lang.
Okay, Sir Ray, kamusta naman ang iyong bakasyon? Nakapag-unwind ka ba?
Sobra-sobra, nakapag-isip-isip.
Sa ngayon po, si Sir Ray is magiging isa sa mga um, tagapangalaga ng isang branch natin dito sa Cut Salon. Kaya, um, an- nandito ngayon si Sir Ray. Saan po ba kayo mapupuntang Cut Salon branch, Sir Ray?
Sucat Parañaque.
Okay, palakpakan tayo! Dahil siya ang magbabantay ng Cut Salon Sucat Parañaque. Kaya, go, go, Sir Ray! Palakpakan ulit! Kaya, dahil dyan, pupunta na si Sir Ray sa Sucat Parañaque para magbigay ng mas malaki pang swerte sa ating mga branches. Kaya, Sir Ray, go, go, go!
Thank you. Bye-bye po.